Ayon sa Department of Agriculture, 5% lang ng supply ng bigas sa buong bansa ang hawak ng NFA. Ang natitirang 95% ay kontrolado na ng mga pribadong rice traders. Suspetsya ng NFA, maaaring nagkaroon na rin daw ng manipulasyon sa supply ng bigas mula sa malalaki at pribadong rice traders.
Ang malinaw po dito sa mga nangyayari sa atin, may mga nagmamanipula at may mga nanggugulo sa atin. Ayun naman pong mga panggugulo na ginagawa ay kayang gawin ng isang grupo o isang tao lamang na merong sapat na pera, sapat na impluwensya at kakayahan na pakialman yung nangyayari. Ang isa pong example nito, yung kung matatandaan niyo po dati, nagkaroon po ng mga papila sa mga palengke.
Ang tinutukoy ng NFA ay ang biglaang pagdagsa ng daan-daang katao sa iba't ibang mga palengke sa Kamaynilaan noong Setyembre 2013 para bumili ng NFA rice.
Natabunan kami ng maraming tao.
Marami talaga.
Marami talaga. More than 500 na katao yung nandito hanggang sa labas nga. Hanggang dito nga natakpan na kami. Maraming bigas, hindi naman shortage.
Sa pamamagitan ng kopya ng affidavit na ito na nagmula mismo sa NFA, natunto namin ang dalawa sa mga pumila sa Pritil Market at kinumpirma nila ito.
Nang unang punta namin sa ano, yung nagbigay, binigyan kami ng 250 para pambili doon ng bigas sa Pritil. Pagdating namin doon, bumili kami ng bigas. Tapos pagbalik namin sa ano, doon na sa may nung nagbigay, binigyan kami ng 250, bali 500.
Maging ang may-ari ng bigasan sa Pritil Market nagulat rin sa biglang dagsa ng mga tao sa kanilang tindahan.
Gaya nung nakalagay dyan sa affidavit, may mga pumilang tao rito, may pera naman sila lahat. Unusual yung dami nila dahil marami sila.
Mga ilan yun, sir?
More or less 500.
Bukod sa Pritil Market, ilang grupo rin ang namigay ng pera upang utusan ng mga ito na bumili ng bigas sa Caloocan City, Quezon City at Rizal.
So mga ganun pong sitwasyon na alam natin na ito ay manipulasyon. Nagki-create po ito ng panic scenario sapagkat alam po natin na pag napanood po ito ng ating mga kababayan, ay magpapanik sila, mag-aalala sila, baka nga naman nagkakakulangan na ng bigas.
Matapos lumabas sa balita nangyayaring panic buying sa ilang pamilihan, nagkaroon daw ng piso hanggang 2 pisong pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Mula 34 pesos ay naging 36 pesos kada kilong presyo ng commercial rice ng mga panahong iyon. Ayon sa NFA, maaring may rice cartel sa bansa na siyang may hawak ng maraming supply ng bigas at nagkokontrol ng presyo nito sa merkado.
Ito po yung posibleng kartel, kung meron nga tayong matatawag na kartel. Kasi yung po yung Sabi ko nga po, very technical kasi yung salitang kartel. Pero in effect, yung nagagawa po nila, yun na po yung ano, yun na yung nangyayari. Lumiliit na yung hawak ng magtitinda. Ang tendency ngayon nitong magtitinda ay i-control din. So may contagion effect. At the same time, dahil akala ng mga tao ay kakaunti yung supply, napipilitang itaas ang presyo.
Kung mapapatunayan na may kasunduan ng ilang kumpanya sa pagmamanipula ng presyo, malinaw na nalabag nila ang Republic Act 7581 o Price Act kung saan nakasaad na ipinagbabawal ang pagkakaroon ng kartel. Ayon sa batas, ang kartel ay dalawa o higit pang katao na nagkasundo upang manipulahin ang presyo ng mga produktong hawak nito. Ang sino mang mapapatunayang sangkot sa kartel ay maaaring makulong ng 5 hanggang 15 taon at magmulta ng hanggang 2 milyong piso.
Meron pong talagang nagsasamantala at gustong magpataas ng presyo kasi po ay minsan eh, alam niyo po, hawak din naman ng NFA is not that much. So ang ginagawa nila po namin solusyon dito, kung palagay namin ay meron po gusto magmanipula sa Metro Manila, so we just add some more stocks doon sa ating pong NFA dito sa Metro Manila, and it will surely pull down the price lower.